Hindi tayo pwede, huwag kayo magalit sa amin. Kami mga nagba-vlog. Kasi may karamihan nagagalit, ayaw magpa-vlog. Pwede naman sabihin eh na pwede natin, wag na yun kami vlog. Wala naman problema. Hindi kami magnakaw para i-content namin na nagagalit kayo. Ito, update lang natin sa mga presyohan para sa inyo, para sa amin. Pero na maghanap ng mga sweldo, wala pa kami. Ito, trabaho lang. So ako nagpapaliwanag lahat dito sa video na to, vlog to. Kami naghanap ng content para i-content natin mga presyohan dito. Para hikayatin sa mga customer na dumayo dito.
Tama, tama.
O, di ba?
Tama.
So,
Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas sa dulo. Oh, shout out po sa lahat ng mga sumasabay ba sa ating YouTube channel. Oh, shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber na. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So pakipasyal naman din yung aking Facebook page mga guys, si Tony Vlogs. Tapos samahan niyo ako mga guys, nandito na mag-update naman tayo mga iba't ibang mga paninda rito sa Carmen Planas. Shout out po sa inyong lahat. So samahan niyo ako mag-update. So ipapakita natin, no. So let's go. Ipapakita lang way natin dito. So let's go. Kaya po nandito po sa ano, lahat. So nandito naman kami sa area kung saan yung mga latagan dito sa Burautan sa dulo. Oh, shout out, shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa gumagabay sa ating YouTube channel. Okay. So dito naman tayo sa Carmen Planas. Okay lang. So, shout out po, boss. Shout out po. So nandito tayo sa mga latagan. So dito mga guys, so pasensya sa lahat ng mga nagbibinders dito, no. So kami po, hindi po kami namimilit po sa mga iba-vlog namin. Kami naghanap po ng mga content na pwede natin i-update sa mga presyuhan. So pasensya na lang po sa iba po na nagagalit na yun. Mapapakunan kami po. Hindi na po kami kayo kukuha basta-basta. Kami po nagpapaalam kami sa mga ano, shout out to. Yan. Kumukuha kami dito ng video para content lang namin, para i-update lang natin sa mga presyuhan dito sa latagan dito sa Carmen Planas. So may iba kasi dito mga guys, so hindi ko tinatamaan sa mga nagtitinda, no. Yung iba kasi nagagalit, pero huwag kayo magalit sa amin. Parehas lang tayo, patas-patas lang. Ina-update lang natin mga presyuhan dito sa mga presyon sa mga nalatag dito para dinadayo sa mga customer. Hindi, wag na kayo magalit. Kami normal lang sa amin yan, mga kami, pare trabaho lang din to. Kaya hindi tayo pwede, huwag kayo magalit sa amin. Kami mga nagba-vlog. Kasi may karamihan nagagalit, ayaw magpa-vlog.
Pwede naman sabihin eh na pwede natin, wag na yung kami vlog, wala naman problema, hindi naman kami. Ito, update lang natin sa mga presyohan para sa inyo, para sa amin. Pero na maghanap ng mga sweldo, wala pa kami. Ito, trabaho lang. So ako nagpapaliwanag lahat dito sa video na to, vlog to. Kami naghanap ng content para i-content natin mga presyohan dito. Para hikayatin sa mga customer na dumayo dito. O, di ba?
Tama.
So ito mga boss, mga magkano t-shirt natin?
Yan, 40 lang yan,
So na-update price tayo dito, no? So bago natin puntahan, dadaanan muna natin dito sa mga laban. So boss, magkano yung tanong natin to? Magkano ang labanan nito?
80 na lang yan, kuya.
Ha?
80 na lang yan.
O, 70 lang mga guys. So dito, pag binili to sa mga marketa, mga sa pwesto talaga, hindi lang 80 ang presyuhan nito. Pero dito sa latagan ng Carmen Planas, mga sa dulo, makakabili ka ng mura. May pakainan ka ng aso o pusa. Dito 80 lang. Matatawaran mo pa eh, pwede 50 eh. Pero pag tumawad ka na 10, hampas sa'yo ito. O, di ba? Ganun lang eh. Hindi tayo dapat tayo ang ganun. Kampante tayo. Update price tayo. Huwag kayo magalit. O, tayo, ito mga ganito boss. Magkano naman presyo?
Kuya, ano, balikan natin.
O, magkano mga presyohan dito?
300 lang, kuya.
O, 300. O, bibilihin natin sa market to. Magkano ang presyohan nito? Mahal to. Pero dito sa Carmen Planas, parehas ang presyohan. Pambilisan presyohan lang. O, dito magkano?
Wala, kuya. 300.
O, 300 lang. O, pumunta kayo sa mall nito kung magkano to. Ikambas nyo kung magkano sa mall yan. O, di ba? O, di ba? Pinagalitan na nga, in-update pa rin natin. O, di ba? Huwag kayong magalit. Pares-parehas lang tayo, hanap buhay tayo. Di ba? O. Kayo ba, kasi nga magagalit ba? Eh, content natin yung mga tanong, di ba? Hayaan nyo, pag yayaman ako, hindi kayo magkakamali sa akin. Darating ng December, iboto nyo ako. <laughs> Oh, joke lang. <laughs> O, di ba? Eh, joke lang. Komedyante si Tony Vlog. Panoorin mga video ko para malaman nyo. Ha?
Kalimutan, Tony, ha?
Oh, Tony Vlog ha, Tony Vlog. Shout out nyo sa lahat. Yung hindi pa napag-subscribe si Tony Vlog, samahan nyo ako. Para maraming ganda ron. Pero pag nagsweldo na, sabay ka na. <laughs> Kaya hindi pa nagsweldo. So, oh, monetize pero hindi pa nagsweldo pero ngayon, update trabaho muna tayo.
Monetize ka na ba? Monetize ka na.
<laughs> Yan, dito. Sa mga ganito, ito magkano nga presyo naman ito? O, 50 lang. O, sige. Sa online, magkano ang presyo nito? O, 180. O, dito magkano? O, 50 pesos lang. O, saan ka pa bumili? O, ito, sa bubong. O, market, magkano bintahan to sa market to? Mahal to. Ito, dito magkano? O, 100 lang. May tagulan na, pwede rin bumili ka rito. Pangtapal ng bubong yan, oh. O, di ba? Dito lang. Huwag kayong magalit. Pares-pares lang tayo. Hanap buhay tayo. O, anong timbangan to?
Ito, ito.
Ha? Ah, pusa yan. Magkano nang labanan nito?
100 na lang yan, kuya.
Ha? O, 100 lang. Eh dito, huwag naman. Para sa hanap buhay lang tayo eh, na ba? O, yan, mga, ito mga guys, mga bago to mga presyohan to mga guys. Ha? O, di ba?
Eh, dito lang sabon dito. O, di ba? Eh, iba kasi, nakakaano mo lang kasi iba eh. Ito, tingnan mo, oh. Napakadami ng tao rito, oh. Dami na naglalatag dito sa dati, wala. Di ba? O, di ba? Dati, tahimik ko dati. O, dito, tahimik. Dami ng mga tinda dito, oh. Ah, pre, wag mo na ako i-vlog. O, di ba? Pwedeng ganun. Huwag kang magbang, huwag kang magsalita, di ba? Huwag mo salpangit, masakit sa amin yan.
Alin?
Dito kasama sa video yan.
Ito, sige, pwede. No problem.
Pangit yung ganun.
May say kausap.
O, dito balik tayo. High blood naman si Tony Vlog. Yan, dito naman tayo sa mga t-shirt mga guys.
Yan.
So magkano to ba, boss? Magkano ang presyo?
Yan, 40.
40 pesos oh, mga t-shirt. So mga t-shirt na 40 pesos lang. Mayroon siya mga palda rito mga guys. Oh, so yung mga pasensya na lang po sa akin ha. Wala naman akong ano problema doon. So nagsasalita lang kasi ako. Minsan kasi masakit minsan din ng maramdaman natin sa katulad ng vlogger na ano na mayroon tayong tao na ano eh, no? Yan. Okay. Mamaya lang ha. So
Salamat, kuya.
yan. So mayroon naman tayo yung pang ano, pang plancha.
Yan, pang ano, pangunat ng buhok.
Magkano ang plancha na?
Yan, 150.
150. So hindi pa to gamit, no?
Di pa nagagamit.
Oh, so may mga karton pa. So ganito lang, mga stock lang talaga.
Oo. Oo, stock lang. Hindi na pa nagamit.
So mga presyo ito sa mga babae rito. So bili mo to sa marketa marang guys. So hindi lang to 150 ito.
300. Make it. Oo.
300 yung mga presyohan dito. So tingin ko mahal to sa ibang ano, marketan.
Oo. Oo.
Sa dito lang kayo dito sa Carmen Planas, nasa ano lang 300 mga guys. Okay. So may mga casing siya, may mga ano rin siya rito, mga ano sa mga cellphone.
Charger.
Magkano yan sa cellphone?
Yan, iPhone charger. 200.
iPhone charger 200.
Hindi pa nagagamit din. Eh, pa no?
Yung mga kaapat to mga guys, ha, hindi mga sikanhan to. Mga brand new pa to, ha?
Oh, brand new yan.
Mga brand new pa to mga guys, mga guys. So mayroon naman din siya mga luma dito sa Latagan. Kaya tinatawag sa Latagan mga guys. So may mga luma, hindi naman karamihan lahat dito. Halo-halo na rito eh. Karambola na. Kaya tinatawag sa mga Burautan. So naglalatag sila sa kalye. Ang binawala naman siguro na sila binabayaran ng buwis dito kung di may butaw lang, no? So mga butaw lang mga ano presyon.
Oo, tama. Butaw lang, butaw.
Butaw dito. So ito katulad nun noon to. Ito gumagana pa to.
Yan, 50 lang yan.
Gumagana pa siya.
Yan, 50.
50.
50 lang.
Gumagana pa to, boss.
Oo.
Ah, gumagana, walang issue pa to mga issue.
Pwede mabenta na.
Mga model na ano, sa unang ano ba tawag dito?
Oo, good yan, good. Stapler.
Stapler yon mga 50 lang, oh. Dito. So mayroon din siya mga bag dito mga guys. So magkano ang presyo naman sa bag, no?
Yan, 150. Hindi pa nagamit eh, 150.
Ha?
Ay, may tag price oh.
150. Yun, no? Oh, 150 to mga guys, oh. Yan, so mga bag na to, naghanap ng mga bag ng ganito pang babae, mayroon to.
Oo.
Magkano?
150.
150 lang mga guys yan, 150. Yan dito sa mga ori, mga ano, mga mabibili natin mura.
Oo.
So mayroon dito mga salamin. Ano to, may ano to?
May grado.
May grado. Magkano naman to?
Yan, 40 lang yan. 40 lang yan.
Oh.
Reading glass. Ay, kahilo ah. Malalim din pala. 50 pesos lang dito kung mga pangbasa-basa reading glass. Mga reading glass mga guys. So mga keyboard natin boss, magkano?
40.
40. Yan mga keyboard yun. So mayroon naman siya sa ano, ceiling fan. Magkano ceiling fan natin?
Ceiling fan, 150.
150. Yan. So ceiling fan 150. So may mga pitchel din tayo. Ang pitchel natin magkano?
Ito, 20 lang yan.
Oh, 20 pesos. Oh.
Yan, 20 lang.
Oh, 20 pesos lang oh. May pitchel ka na.
Oo, 20 lang yan.
Lagyan na ng yelo. Oh, 20 pesos lang. Yan, yung mga pangmurahan lang. Mga presyuhan. Diba? Ay, wala na ba to? Yan oh. Oh, kasi, kuya, namimili na oh. T-shirt oh, di ba? Dito lang. Oh. Salamat mo sa.
Oh, sige po.
So dito natin din sa napakadami na siguro dito mga ito mga latag, pasyal na lang kayo dito sa mga latagan dito sa dulo mga guys. Ang dami kong mabibili ng mura at mga presyuhan dito. Kaya tinatawag na latagan yan mga guys.
Ako rapper eh.
Okay.
Ay, sa kanya eh.
Mga guys, napakadami rito mga ipag pwede natin, dami nyo mapipilian dito mga guys. So pumunta kayo dito sa dulong-dulo mga guys. So hindi lang ano to, mayroon to. Naghanap kayo ng mga ano,
Kaya mura lang yan.
metro. Metro, magkano benta to boss?
40 lang yan.
Oh, tingnan mo. Metro ah. Siguro hindi naman masira yan kasi sa mga ganitong mga sikanan nga. O 40 pesos. Mag 40?
40 pesos lang yan.
Oh, 40 pesos.
TV, oh.
Oh, 40 pesos yung mga si boss. Oh, ayan, mga shoutout natin sa mga ano natin, mga vendors dito, mga katropa natin. Dito, 40 pesos lang. Sa bilhin mo na to sa market, magkano to na sa 750 yata to mga presyohan nito. O dito, 40 lang oh. Yan. Pero dito lang kasi walang maghanap ng ano, yung medyo huwag na siya masyado masila, no? Masilan dito sa mga pwestuhan yon, katulad nito mga ano.
Lagas to ha.
Oo.
Maligaw kayo.
Oh, dito. Ito may mga wall clock dito. Magkano ang bintahan sa wall clock mo? 300. Oh, yon mga yan, murang-mura dito ba guys, oh. Meron tayo rito. Pang display, baka naghanap kayo pang display ng bote. Yan. Ito, magkano mabenta naman to? Oh, 50, pang display, pang bahay, oh. Yan mga presyuhan dito, 50 pesos sa mga bote. Yan. Yung ano mo? Laptop. 1.5, walang issue, no? Yan, walang issue ng mga laptop mga guys, ha. Sony ang tatak niya mga guys. Yan, so naghanap kayo ng mga iba't ibang mga pambata, pangalaruan dito, mayroon dito. Sa mga laruan mo, magkano mabenta naman?
Magkano benta nito mga to?
Nabigay ko yan, 30.
Ang isa?
Oo.
Oh, 30 pesos ang isa mga guys, yung mga ganito mga laruan ha. Yung mga pambata.
Pero muna, masugat si pa ako eh.
Ayaw na tumayo. Yan, pambata na mga 30-30 lang yan. 30 pesos.
Yung maso, 3 piso lang yan.
Yan. Ano yan?
Pas,
Ah, face mask yun. Magkano?
3 piso.
O, 3 piso lang face mask oh. Oh, yan mga guys oh.
Sa mga bra.
Mayroon pa sa mga shirt, mga damit dyan.
Bra.
Mayroon tayong mga telepon.
Wala yan, 10.
Telepon magkano?
Mickey Mouse, Mickey Mouse.
Telepon magkano? Telepon magkano?
Telepon, bigay ko lang yan 40.
Oh, 40 lang. So, PLDT brand. Tapos mayroon tayong Mickey Mouse, ano?
Mickey Mouse.
Mickey Mouse yan. Magkano?
70 lang yan.
Oh, 70 lang oh. Oh, di ba? Pag binili mo to sa, siyempre labahan mo lang to. Dito lang sa mga luma lang.
Elijah.
Mga luma na mga laruan lang dito, mga yan dito. Sa iba't ibang mga laruan dito pwede natin mabibili at mapipili rito sa mga latagan dito sa Carmen Planas.
Carmen Planas.
Yan. Carmen Planas sa dulo.
Victoria.
Dito sa oh yan, mayroon pa raw oh. Mga metro, may mga metro dito eh. Yan. Dami nakalatag dito mga isa. Okay, salamat Buds ha. Ano ba yan?
Okay, idol.
Ano yan?
Seat cover.
Ha?
Seat cover.
Cover.
Pangkotse.
Pangkotse.
Ah, pang ay cover. Pang cover ng kotse pala mga iso. Yan. Magkano na ang labanan yan?
500 na lang lahat yan.
500 lahat yung oh? 500 lang oh, cover ng sasakyan mga guys. So dito sa dulo, Carmen Planas, you know. Mayroon diyan na ano na 500 ng cover ng sasakyan.
Stock pa yan, stock.
Stock no. Pero hindi siya, parang hindi siya ibang tela no.
Leather talaga yan, boss.
Oh, yun oh. Oh, hindi siya. Oh, yun. Leader yun mga guys, oh. Hindi siya ano ordinary mga tela lang, yun oh.
Synthetic.
Oh, 500 sa mga pati upuan oh.
Lahat na.
Cover ng upo, yun mga cover ng upuan, mayroon na oh. Lahat. Oh, si 500 package na yun.
Package na lahat.
Yun oh, tingnan mo. Oh, murang-mura. So magkano sa marketa niya? Mahal cover ng kotse.
Oh, magpagawa ka niyan, magpa-customize ka, magkano.
Ayan. Ayan, customize. Okay. Oh, salamat, salamat boss ha. Sila na. Okay, salamat. So dito naman tayo. Okay, salamat po. Salamat po rin sa inyo lahat ha. Oh, shout out po sa lahat mga vendors dito. Shout out po sa inyo.
Bago kumano, kape muna po ha.
Ha?
Kape muna tayo.
Kape, kape, kape. Yan, yan.
Kape.
Ayan ang kape. Yan.
Maganda, idol.
Pumunta kay madam, may kape doon. Oh. Ha?
Idol.
Oh, sige mamaya. Yan, dito. So shoot lang natin itong mga isa para ano. So mga electrical, no? Electrical to. Ano to?
Eh, tatlo tayo na dito.
Electrical?
Yes.
Sa mga electrical, no? So dito. Magkano ang presyo to?
100 na lang yan.
100. So mga dito, yan. Itong pang ano ng tile, ano?
Yan, pantapat. Oo, 100 na lang din, oh.
100 lang din. Oh, yun sa mga cutter ng mga salamin.
Salamin, tayo.
Yan. Tapos ito, pang washing.
Yan.
Magkano?
Mga pwede na siguro 30 yan, mga.
Oh, 30 pesos lang, oh.
Tanungin mo yung Dragon, magkano?
O yan, 30 pesos mga guys, oh. Pangwas ng mga sasakyan o motor, pwede na. Yan, dito. 30 pesos lang. O, yan. May ano relo nito ah. Ito.